Inutil, tarantado, putang lahat. Yan ang dapat sa inyo, minumura kayo. Walang patutunguhan ang investigasyon nila ngayon. Habang sinasabi ng tagapagsalita ng Malacanang na si Claire Castro na gumagawa sila ng pinakamalaking investigasyon para mahanap at kung sino ang mga nagnakaw ng kaban ng bayan. Claire Castro, huwag kang magbabubuhan. Huwag kang magbabubuhan. Ha? Kasi magkakasabwat kayo eh. Imbestigahan niyo muna ang sarili ninyo. Diba? Kaya hindi ako maniniwala na may patutunguhan ang administrasyong ito at ang investigasyon na ito. Wala ang patutunguhan ng investigasyon na yan. Kasi kung meron, hindi na dapat imbestigahan yan. Hindi na dapat imbestigahan. Nakalabas na sa bansa eh. Yung mga ibang ano, congressman na nagpapakasal sa kaban ng bayan. Nakalabas na sa bansa.
Sir, anong masasabi niyo na balita po eh si Zaldy Co ay nasa Las Vegas, na alam naman natin ang Las Vegas eh ah, lugar po yan ng mga gam- gambling capital po yan. Ano po masasabi niyo at doon siya nag ano, nandun siya ngayon sa Las Vegas?
Ang masasabi ko kay Zaldy Co, kasi itong si Zaldy Co, matagal ng ano ito eh, panahon pa ni V P Sara itong si Zaldy Co eh. Itong si Zaldy Co kasi, masyadong popular na sa korupsyon. Eh, natural, andun siya sa mga lugar ng gambling. Kasi nga mga protector yan sila ng mga ganyang mga gawain. Oo.
Sir, ah, nakikita niyo po ba na posibleng maging Indonesia ang nangyayari ngayon sa Pilipinas?
Yes, of course, kailangan natin gayahin yung mga Indonesia. Kasi ang mga Indonesian, mga warriors people. Habang ang mga Pilipino naman, mga keyboard warriors. Kaya wag na tayo magpakatapang sa comment section. Sumama na kayo dito mamaya, mamayang five thirty dito sa Eagle Shrine. Gayahin natin ang Indonesia. Ang Indonesia, pinabagsak nila ang gobyernong mga korupsyon. Pabagsakin na rin natin ang gobyerno dito sa ating mga korupsyon. Ilang presidente nang dumaan? Ang Pilipinas, palit tayo ng palit ng presidente, pahirap ng pahirap ang mga Pilipino. Sino pa ba ang hihintay nating presidente na maupo? Sino pa ba ang mamumuno sa atin na hindi korupsyon? Kaya habang maaga pa, lumabas na kayo dyan at gayahin natin ang Indonesia. Pabagsakin natin ang gobyernong ito na puno ng korupsyon. Oo, mas maganda yan. Sunugin natin ang bahay ng mga congressman na yan, gaya ng ginawa ng mga Indonesia. Hindi ako matatakot kahit mamatay ako ngayon. Hindi ako matatakot na mamatay. Hindi ko pagsisisihan na nagsasalita ako ng katotohanan laban sa mga politikong buhaya na yan. Kasi kung walang magsasalita, walang mangyayari sa ating bansa. Kaya magtulungan na lang tayo.
Para mapatalsik ang mga buhaya na yan sa gobyerno natin. Akalanin mo, merong mga taong natutulog na hindi nakakakain? Merong palang mga anak ng kontraktor na kumakain na nagkakalaga ng seven hundred fifty-nine thousand? Isang kainan lang? Hindi na sila nahiya. Tapos si Jella, si Gela Alonte, hindi na nahiya na mag-post po sa Instagram na wala daw siyang utang na loob sa mga Pilipino. Putang ina mo! Ang mga anak ng kontraktor na hindi nahihiya kumain sa kaban ng bayan, g***, inutil, tarantado, putang lahat. Yan ang dapat sa inyo, minumura kayo. Kaya uulitin ko, sa mga anak ng kontraktor at sa mga kontraktor at politiko ng mga buhaya, g***, inutil, tanga, tarantado. Yan ang dapat sa inyo. Wala kayong karapatang kainin ng kaban ng bayan. Oo, may korupsyon. Dapat kumurap ka kasi hindi ka mabubuhay. Pero ang pinagkaiba nyo sa ibang politiko, nangungurap pero may nagagawa. Kayo puro kurap, walang nagagawa. Kaya lumabas na kayo, gayahin natin ang Indonesia. Oo, hindi tayo dapat matakot sa kanila. Hindi tayo dapat matakot sa politiko na mga kurakot. Bakit? Hindi sila magiging congressman, hindi sila mauupo sa posisyon kung hindi dahil sa atin. Kinakailangan na, kinakailangan na tayo. Pag oras na ng botante, pag eleksyon, hinahanap ang mahihirap. Pag ako ang nanalo, ibibigay ko ang lahat ng gusto ninyo. Merong libreng medical, merong libreng bigas. Pero pag naupo ang mga putang inang kurakot na yan, after election, hindi nila tayo naaalala. Hindi nyo ba napapansin? McDo lang ang papasukan mo? Drug test, medical, lahat kailangan. Pero pag politiko, kahit walang natapos, kahit drug addict, tinatanggap nila. Kaya ako, agree ako sa panukalang batas ni Senator Robin Hood Padilla na death penalty sa lahat ng mapapatunayan na kurakot at mga positive sa drug. Pero bakit hindi nila ina-aproban? Bakit hindi ina-aproban ng administrasyon ngayon? Kasi alam natin na Pangulo mismo natin, drug addict.
Sir, anong masasabi niyo dun sa pakiusap ng mga magulang tulad ni Claudine po na uh, wag silang isama na ipahiya sa social media dahil hindi raw kasali yung kanilang anak sa issue tungkol po dito sa flood control?
Wow! Mahiya ka naman, Discaya, Sarah Discaya. Pinakain mo ang anak mo galing sa nako tapos hindi isama-sama. Pati yung abogado ni Discaya mukhang tanga eh. Lawyer ka pa naman, hindi ka marunong.
Tanga ka ba? Huwag daw isali ang mga anak, huwag daw isali ang Discaya. Bakit Discaya, Discaya? Aba, ewan ko. Bakit ba Discaya nangurakot? Tanga ka ba? Kaya hindi kasalanan ng tao, huwag mong sisihin ng mga tao na mga Sarah Discaya ang kanilang inaatake ngayon. Bakit? Habang may mga taong walang masakyan, habang may mga taong lumulusog sa baha, kahit kape wala sila, natutulog silang walang kain, abay meron palang pamilya sa likod ng bandang yon na nagpapakasasa sa kaban ng bayan.
Uh, sir, anong, anong ma, ah, ito na lang, mensahe po kay Sarah Discaya dahil ah, ayon po sa isang vlog, di umano ay namataan na po siya na nasa Hanoi sa Vietnam.
Oh. So ibig sabihin, guilty talaga siya. Ito ang mensahe ko sa'yo, Sarah Discaya. Kung hindi ka guilty, bakit kinakailangan mong lumabas pa ng ibang bansa at hindi harapin ang mga kasong patong-patong na sinasampa ng mga tao sa'yo? Alam nyo, kung gugustuhin ng gobyerno na ikulong si Sarah Discaya, magagawa nila. Kasi nasa Vietnam lang eh. Eh si Alice Guo, saan siya tatakbo nun? Hinabol pa rin siya. Kung papipiliin ako kay Sarah Discaya, pati kay Alice Guo na Chinese, mas pipiliin ko si Alice Guo. Bakit? Si Alice Guo, sa kanyang nasasakupan, marami siyang natulungan, nagpatayo ng eskwelahan, namimigay ng ayuda. Si Sarah Discaya, nangungurakot ang kaban ng bayan, sila lang nagpapakasarap, habang ang mga taong bayan nagugutom. Kaya mas pipiliin ko si Alice Guo kesa kay Sarah Discaya. Si Sarah Discaya, Pilipino, pero walang pagmamahal sa Pilipino. Si Alice Guo, Chinese, pero may pagmamahal sa Pilipino.
Ek.
Uh, sir, sir, uh, kuro-kuro mo, ah, do you believe na si Zaldy Co ay totoong may sakit na nagpapagamot ngayon sa Amerika?
Ay, hindi ako maniniwala si Zaldy Co ay walang sakit. Pag ang isang politiko, isang kurakot, lumabas ng bansa at sinabi niya nagpapagamot siya dahil meron siyang sakit, ibig sabihin niyan, guilty yan talaga na magnanakaw. Gaya ng mga naunang politiko, pag naririnig nila meron silang kaso, yung iba, nilalagyan ng tepang liig. Sasabihin nila na balian ng buto. Ganun din si Zaldy Co, para-paraan lang niya yan para makatakas.
Sir, naniniwala ka ba na dapat na nating ah, kunin ang lahat ng mga ninakaw ng mga pamilyang sangkot sa pagkokorap?
Yes, of course. Kailangan nating bawiin ang lahat ng kayamanan ng kaban ng bayan na ninakaw at kinain ng mga politiko at ng mga kontraktor na yan. Karapatan nating hungkatin yan. Karapatan natin imbestigahan yan. Karapatan nating hanapin kung saan napunta as a taxpayer. Lahat tayo nagbabayad ng buwis at kinakain lamang nila. Kaya dapat nating bawi-bawiin ang lahat ng mga ninakaw nila. Kailangan maibalik yan sa kaban ng bayan. Yan ang dapat nating gawin.
Sir, ano naman masasabi mo kay Benny uh, Abet, ah, Abente, Abante,
Okay, ito ang mensahe ko
Eh, boy, Dila.
na
sa son of
sa God.
sa hindi, appointed son of Comelec.
Ito sa
Ikaw, Congressman Abante, para kang hipon. Utak hipon, si Congressman Abante, utak hipon. Bakit ko sinabing utak hipon? Kasi ang hipon, naghalo ang utak pati tae. Hindi niya napaghihiwalay ang tama't mali. Akalanin mo, binabaha ang Luzon. Ang palpak na flood control ay nasa Luzon. Ang iniimbestigahan niya nasa Davao, gago.
Dabawan din ng pera.
Tanga. Akalanin mo ang palpak na flood control nasa Luzon? Ang palpak na budget eto ngayong administrasyon ni B B M? Tapos, ang linubog ng baha, Luzon, ang iniimbestigahan Davao? Tanga ka ba? Hindi ko alam kung paano nanalo yung appointed son ng Comelec na yan eh. Hindi naman binoto ng tao, pero naupo.
Bayad, nagano.
Nakakahiya. Oo. Kaya namin sa'yo kay Abante, utak hipon, naghalo ang tae pati utak na hindi niya kayang paghiwalayin ang tama't mali. Yun lang.
Sir, opinion mo na ayaw niyang ipatawag si Magalong doon ho sa Senate, uh, hindi, doon sa House of Representatives.
Sino?
Ayaw niyang ipatawag si Mayor Magalong.
Ni Abante.
Ni Abante.
Ayaw niyang ipatawag.
Ayaw.
Ah.
Eh, bakit kaya ayaw niyang ipatawag?
Kasi marami daw silang ginagawa pa.
Wow! Abante, huwag kang duwag! Nung mga vlogger ng D D S, pinatawag mo eh. Sabi mo ayaw mo ng fake news. Tanga ka ba? Eh yung mga loyalistang fake news, hindi mo pinapatawag. Pero pag D D S, kinokontempt nyo. Ngayon, imbestigahan yung sarili nyo at i-contempt ninyo ang mga sarili nyo. Bakit? Para kayong mga drug addict, mga kurakot. Ba't hindi papatawag, marami daw siyang trabaho? Samantalang pag D D S vlogger, nag-post lang. Kahit nag-comment lang, pinapatawag. Ayaw daw ng fake news. Samantalang siya mismo, fake news. Yan ang dapat natin gawin. Huwag tayong magpapatakot sa kanila. Oo. Eh kung gusto nila ako, kung gusto nila ako ipapatay, kung gusto nila ako ipapatay, papatay niyo ako, wala akong pakialam, mamamatay rin naman kayo, mga gago.
Tama, tama. Tama, tama. Naman kayo eh.